Magandang araw sa lahat!
Welcome sa ating game show na ang ating Needs and Wants. Hep hep! Hooray! Ang inyong host na si Joanne Salvosa.
At Lea Velasco. Subukan natin ang iyong kaalaman tungkol sa iba't ibang salik na nakakaimpluwensya sa ating mga pangangailangan at kagustuhan. Alam ko, excited na kayo!
Handa na ba kayo sa ating mechanics? Simple lang, ipapakita ko ang isang sitwasyon at kayo ang maghuhusga kung anong salik ang nababanggit doon.
Opo, kung sa tingin nyo, ang salik ay katayuan sa lipunan, sabihin lang ang hip hip. Kung panlasa naman, sabihin ang hooray. Kung kita, ang inyong isigaw ay boom. At kung kapaligiran ang sistema, ang hiyaw niyo ay shake, shake, shake.
Malinaw ba mga ka-needs and wants? Linaw!
Magaling! Simulan na natin ang round one.
Handa na ba kayo sa unang sitwasyon?
Anong oras na? Nakapagsaing na ba kayo? Abay kung okay na, pwede niyo na akong ulamin.
Anong magagawa?
Si Manager Roy ay bumili ng bagong luxury car dahil sa tingin niya mas makakatulong ito sa pagpunta niya sa importanteng business meetings at pagpapanatili ng professional na imahe ng kanyang kumpanya. Anong salik ito? three, two, one, go!
Go! Hep hep! Hep hep! At ang tamang sagot ay... Hep hep! Ito ay tumutukoy sa katayuan ng sa lipunan. Magaling! Isang puntos kay Ate Lynn.
Susunod na sitwasyon. Sitwasyon dalawa, nagkakaroon ng pagkakaiba ang pananamit ng mga kabataan at ng kanilang mga magulang. Anong salik ang nagpapaliwanag nito? Isigaw ng may aksyon ang inyong sagot.
Hooray! Hep hep! Hooray!
At ang tamang sagot ay hooray! Dahil ito ay tungkol sa panlasa. Tama kayo. Isang puntos muli.
Kay Eliza. Ready na ba kayo sa pangatlo? Here we go! Sitwasyon three. Si Aling Nena ay palaging sumasakay sa pampublikong sasakyan at nagtitipid sa pagkain dahil sapat lang ang kanyang sahod para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Anong salik kaya ito?
Ang tamang sagot ay boom! Ito ay tumutukoy sa kita. Malaki talaga ang epekto ng kita sa ating desisyon, di ba? Ikaw na.
Ito na ang huling sitwasyon para sa round na ito. Concentrate.
Sitwasyon four. Dahil sa sobrang init sa Davao City, maraming residente ang bumibili ng air conditioner unit at electric fan para comfortable sa loob ng kanilang bahay. Anong salik ito? Last chance!
Shake, shake, shake!
Correct answer is shake shake. Dahil ito ay tumutukoy sa kapaligiran at klima. Napakahalaga ng klima sa ating pangangailangan.
At dyan nagtatapos ang ating needs and wants. Hip hip hooray!
People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand.
Maraming salamat sa inyong partisipasyon. Sana ay marami kayong matutunan tungkol sa mga salik na nakakaapekto sa ating pangangailangan at
Ang inyong host na si Joanna Rosa
At Lea Velasco na nagsasabing maging matalino sa inyong mga pangangailangan at kagustuhan. Hanggang sa muli!
Okay.